Araw ay ang kapistahan ng isa sa mga gospel writers, San Mateo. Ngayon ay ang kapistahan ni San Mateo, isa sa mga nagsulat ng ating Ebanghelyo. At ngayong linggo din po ito ay minabuti ng ating mahal na obispo na sumulat, gumawa ng isang liham pastoral. Dahil ngayong linggo din po ito ay itinatalaga upang maging Stewardship Sunday o linggo ng pagiging mabuting katiwala. Alam natin na ang lahat ng meron tayo dito sa lupang ibabaw ay ibinigay ng Diyos para sa atin upang gamitin ito ng tama, upang gamitin sa mabuti. Kaya magandang tanong, paano mo ginagamit ang mga ibinigay, ang mga ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos? Ang liham pastoral pong ito ay pinamagatang Stewards of Synodality. My dear friends in Christ, greetings of peace from Jesus the Good Shepherd. In the recent plenary assembly of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, o C B C P, the Office of the Stewardship of the C B C P suggested that dioceses allot one Sunday annually to propagate the significance of stewardship in the life of the Church. Sa ating diocese, sumunod na po tayo sa mungkahing ito noong mga taong twenty seventeen, twenty eighteen at twenty nineteen. Sa katunayan, napagnilayan na po natin ang pagiging stewards of faith, time, talents, treasure, parochial schools, basic ecclesial communities, creation, vocations, and God's manifold blessings. Ngayong taong ito, magbibigay po ako ng pagninilay kung paano tayo maging makabuluhang stewards of synodality. We have heard it a number of times that synodality means journeying together. Ibig sabihin, pakikilakbay o pagiging kamanlalakbay natin sa bawat isa. From twenty twenty-one to twenty twenty-four, under the direction of the late Pope Francis, the Catholic Church has undergone a synodal process at the diocesan, metropolitan, national, continental, and universal levels. We are now in the implementation stage of our synodal journey. The final document of the sixteenth Ordinary Assembly of the Synod of Bishops has recognized that synodality is a constitutive dimension of the Church, from paragraph number twelve of the final document. Meaning, it is an integral part of our lives as we live in our families and communities. It is like saying that we cannot do without synodality in daily life. To be serious about this, we have to be trustworthy stewards of synodality. Ang pagiging kamanlalakbay ay tapat na katiwala. In the words of Jesus in our gospel today, the person who is trustworthy in very small matters is also trustworthy in great ones. Luke chapter sixteen, verse ten. So, how can we live out this stewardship? The National Synodal Implementation Framework shares four movements. Una ay Tinig Tawag. Pangalawa ay Tawid Tanaw. Ikatlo ay Tapak Tindig. At pang-apat ay Tipan. The first is the Tinig Tawag movement. Listening to all and clarifying all. Ito ay pakikinig sa tinig ng Espiritu Santo sa mga tanda ng panahon, sa bawat isa, lalo na ang mga dukha at kapwa natin sa laylayan. Kapag binuksan natin ang ating mga mata, tenga at puso, maririnig natin ang tinig ng Diyos na tumatawag sa ating gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Halimbawa, yung karanasan na habang tayo'y naglalakad sa lansangan o nakasakay sa tricycle, motorsiklo, bus, o kotse, at nakakita tayo o nakakita kayo ng pulubi sa lansangan, na bumubulong ang Diyos na magbigay ka ng ambag o tumulong ka sa kapwa mo nangangailangan. Ito yung mga pagkakataong pumipintig sa iyong puso na dalawin at kalingain ang may sakit sa iyong pamilya, pati na rin ang mga matatanda na walang pumapansin sa kanila. When God's call is clearly heard and we respond in showing love and concern for others, this becomes a movement to enter into a conversion process to embody God's call and be Jesus Christ to others. Kaya nga, kapag nakinig ka sa tinig at tawag ng Diyos, at ito ay iyong isinabuhay at ibinahagi sa iyong kapwa, tunay nga ikaw ay mabuting katiwala. Unang movement, tinig, tawag. The second is the Tawid Tanaw Movement. Tawid Tanaw Movement. Being converted and setting our goals. Katulad ng mga Israelita na tumawid sa Red Sea o Dagat na Pula at tumanaw at nakarating sa Promised Land o sa lupang pangako, tayo ay inaanyayahan na tumawid sa ating nakasanayang kawalan ng pakialam at pagiging makasarili tungo sa pagkilos ng pagkakawanggawa at tanawin ang kalooban ng Diyos na magpakita ng pagmamahal sa mga hindi pinag-uukulan ng pansin sa pamilya at mga hikahos sa lipunan. Noong pandemya, isang pagtawid na naranasan natin ay pagtawid mula sa ating comfort zone tungo sa ating courage zone. Ilan sa atin ay di lang nakatawid sa takot dala ng COVID nineteen para pangalagaan ang ating sariling katawan. Natanaw at natanto rin natin na maaari palang tumulong sa ating kapwang nangangailangan. Kahit may takot, nagbahagi tayo ng pagkain sa kapitbahay at may mga community pantries pa nga. Ang mga parokya, negosyante at local government units ay nagsama-sama para maghatid ng ayuda sa lukha na nasa laylayan. Sinasabuhay natin ang sinabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga Roma, Kabanata labing-apat, versikulo labing-pito. Walang sinuman ang nabubuhay o namamatay para sa sarili lamang. Kaya nga, kapag nakatawid ka sa anumang balakid na maaaring nagdadala sa iyo sa pagiging makasarili, ay matatanaw mo ang kaganapan ng buhay na hindi matutumbasan ng anumang kaligayahan sa mundo. Tunay ngang ikaw ay mabuting katiwala. Unang movement, tinig, tawag. Pangalawang movement, tawid, tanaw. The third is the Tapak Tindig Movement. Tapak Tindig Movement. Creating an impact and renewing our commitment. Sabi nila, dapat nakatapak ang dalawang paa natin sa lupa. Na ibig sabihin ay alam natin ang nagaganap sa ating kapaligiran at mulat sa mga pangyayaring nakaaapekto sa buhay politikal, ekonomikal, sosyal, at espiritual sa ating lipunan. Hindi rin sapat ang nakatapak lamang. Dapat tayo'y nakatindig na panindigan ang katuruan ni Jesus at ng simbahan. Hinahamon tayo maging propeta ng katotohanan. Isang mainit na isyu nitong mga nakaraang linggo hanggang sa ngayon, ang graft and corruption dahil sa anomalya ng mga ghost flood control projects at iba pang proyekto ng pamahalaan. Hindi tayo basta na lamang pwede magsawalang kibo. Dapat ibunyag ang katotohanan para panagutin ang mga kontratista, politiko, sangay ng gobyerno at iba pa, para tuluyan ng buwagin ang makasalanang sistema ng korupsyon na nakakaapekto at nagpapahirap sa mga dukha sa ating bayan. Naisulat nga ni Cardinal Ambo David sa ngalan ng C B C P noong ikawalo ng Setyembre, "Let us rise above the flood waters together. Let justice flow down like water across our land. Let us rebuild our nation on truth, justice, and the common good." Kaya nga, kapag mulat ang isip sa nangyayari sa lipunan, tumindig sa katotohanan at manindigan sa tama, tunay ngang ikaw ay mabuting katiwala. The fourth and last is tipan. Return to our covenant with God. Ang tinig tawag, tawid tanaw, tapak tindig movements ay mga pagkilos na hindi isa, dalawa o tatlong beses lang ginagawa. Ito'y isang proseso na seryosong ginagampanan ng buong katapatan na pinagtitibay ng isang tipan. Ginawa ito ng Diyos sa mga Israelita sa pamamagitan ng mga batas o Ten Commandments na alam natin. Pinagtibay ito ng ating Panginoong Hesukristo nung inalay niya ang kanyang katawan at dugo para sa ating kaligtasan na patuloy natin ipinagdiriwang sa banal na Eukaristiya. Ito ang tipan ng pag-ibig ng Diyos na humahamon sa bawat isa sa ating magbigay ng maging kamanlalakbay ng Diyos at kapwa sa bawat sandali ng ating buhay. Becoming and being a synodal church is renewing our covenant with God, who constantly invites us to journey with each other and walk the talk of listening, accompaniment, love, compassion, truth, and justice. Kaya nga ang pagiging mabuting katiwala ay handang makipagtipan sa Diyos. Ang tipan ay hindi kontrata na may hangganan. Ito ay malalim na kasunduan ng pagbabago ng kamalayan at handang isabuhay araw-araw ang pagiging mabuting katiwala, apektado ka man o hindi ng nangyayari sa komunidad o lipunan. Pope Leo the fourteenth recognized the legacy Pope Francis left us and affirmed that synodality is a style, an attitude that helps us to be church by promoting authentic experiences of participation and communion. We do not want to waste the gift and process of being a synodal church, which we have received from Pope Francis. We do not want synodality to be a passing fad. If we are to be trustworthy children of light, radiating the light of Christ in all aspects of Christian life, we are challenged to live synodality in daily life. We can achieve this by being stewards of synodality, pilgrims of hope, journeying together. In the words of Pope Francis, not a sedentary church, but a church on her feet. Not a silent church, but a church that embraces the cry of humanity. Not a blind church, but a church Enlightened by Christ, that brings the light of the gospel to others. Not a static church, but a missionary church that walks with her Lord through the streets of the world. Mga kapatid, sulong o padayon tayo sa tinig tawag, tawid tanaw, tamang tindig, at tipan sa Diyos at sa kapwa. Ut unum sint. Amen.